At sa araw na ito, makakapiling natin ang isang leader, isang leader na may paninindigan, may malasakit at may puso sa mahihirap. Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Yung NKTI, ito po isang legacy ng ating dating presidente, Presidente Ferdinand Marcos Sr. Itong iconic design, hindi lang simbolo, talagang nagiging inspirasyon. Ito ang nagiging pag-asa po ng ating mga pasyente. Ito ang nagbibigay ng bagong buhay sa lahat ng kailangan ng treatment dito sa Mega Hemodialysis Center dito sa NKTI. 200 ang capacity po ng ating hemodialysis center, the biggest in the Philippines. At dahil po to sa attention and care of NKTI, yung attention talaga sa mga pasyente, world class, at sa totoo lang, siguro buhay pa ako dahil sa NKTI. Kaya nagpapasalamat ako talaga sa NKTI. I assure you na on behalf of the House of the People ng Kongreso, andito po kami lahat. Yung all-out support natin itong programa na ating mahal na Presidente, ito po sa legacy projects niya.